Aaraw, uulan, hays! Pabago-bago ang panahon, no? Kaya dapat ang katawan natin ay well-equipped para in case na tamaan tayo ng trangkaso, alam natin ang ating mga gagawin. Mabilis tayong makaka-recover mula sa mga viral na sakit. Pero ano nga ba ang mga dapat kainin at mga pagkaing dapat iwasan kapag tayo ay may flu? Ang pinakauna at importante sa lahat ay manatiling hydrated ang ating mga katawan. Pwede ka rin humigop ng chicken soup. Bukod sa ikaw ay magiging hydrated, magkakaroon pa ang katawan mo ng protein at zinc. Pwede mo samahan ng bawang ang iyong mga kinakain o pwede mo mismong kainin ng hilaw ang bawang. Ito kasi ay mayroong antiviral properties na makakatulong para matanggal ang mga bakterya o virus sa ating katawan. Kumain rin ng mga pagkaing mayaman sa vitamin D. Hindi lang ito makakatulong sa ating mga buto, pinapalakas din ito ang ating immune system. May mga pagkain o inumin na mayaman sa vitamin D, tulad ng dairy milk, soy milk, almond milk, at oat milk. Kung may budget, mayaman din sa vitamin D ang salmon. Siyempre, hindi dapat mawawala ang vitamin C, especially kapag tayo ay may sakit. Kung tayo ay nagbabudget, pwede kumain ng bayabas. Alam mo ba na ang bayabas ay mas maraming vitamin C kesa sa oranges? Kung walang bayabas, pwede ang kalamansi. Kung meron ka naman extra budget, pwede rin ang lemon. Ihalo ito sa tubig at inumin. Maganda rin kung ikaw ay merong vitamin C supplement. Kahit wala kang sakit, dapat ay meron kang iniinom na vitamin C. At syempre kung meron mga pagkain dapat kainin, meron din mga pagkain at inumin na dapat iwasan. Itigil mo muna ang pagkain ng mga maalat tulad ng mga chichirya, tsaka yung mga pagkaing may mataas sa sugar tulad ng candy at chocolates. Itigil mo rin muna yan pag inom mo ng alak, nakakahina kasi ng resistensya yan. Mga fatty foods tulad ng pizza, french fries at fast foods. Mahihirapan kasi ang ating tiyan i-digest ang mga ito. Mga processed foods tulad ng hot dogs, nuggets at ham. Mga five to seven days ang tinatagal ng normal na ubo, sipon at trangkaso. Pero kung more than a week ka nang nakararanas ng trangkaso, magpakonsulta ka na agad sa doktor.
Kung may natutunan ka mula sa video namin, please lang, pakishare mo naman ng video na to para malaman din ng iba. Huwag mo rin kalilimutan i-like, follow, or subscribe ang aming page or channel para updated ka sa mga bagong videos ng Organic Living.